You are lying! Come again, sir? You are lying!
Panoorin natin ito, mga clear. Panoorin natin ito. At namnamin natin ang mga payo ng bawat senador. Okay?
Going 3 weeks nang wala si Senator Ronald Bato de la Rosa sa Senado at sa mga kumukwestiyon daw sa kanyang paid absences, may payo si Senate President Tito Sotto. Yan ang agenda report ni Hannah T.
Inudyok ni Senate President Tito Sotto na magreklamo na lang sa Ethics Committee ng Senado ang sino mang concerned sa attendance ni Senator Bato de la Rosa.
Oh, pwede. So, he's giving the idea. Senator Bato, SP Tito Sotto is giving the idea. Sige, file na kayo. Kasi feel ko, wala magpa-file. <laughs> Mukhang wala magpa-file among them. From the Senate. Kaya ni-encourage na lang yung ibang tao na taxpayer na magsampa ng kaso. Kasi tingin ko, among them, wala magsasampa ng complaint. Siguro, paggalang, samahan eh, kulig. Diba? Kaya sabi ni Senator ni SP Tito, sige, sampa na kayo. And then, tingin ko, with that, pwedeng i-hearing. Ito yung pakiramdam ko, mga clear. Ito lang yung nararamdaman ko. Why Tito Sen or SP Tito made that statement. Ay, sorry, sorry, nawala. So, mga ka-clear, tingin ko, ang reason for this, tingin ko lang ramdam nila yung dilemma. Ramdam nila yung dilemma ni Senator Bato. Kasi nawala siya after niya madinig na may warrant of arrest. Ayaw niya mangyari yung kamukha na nangyari kay dating Pangulo. Ayaw niyang, kahit sabihin niya noon na ready siya, magpapaposa siya kay Senator Trillanes, hindi niya gugustuhin na pumunta sa The Hague. At ang pakiramdam ko lang, baka patapusin niya yung term. Diba? Pag natapos yung 2028, baka lumabas siya kung kaalyado niya mananalo pagka-presidente. Or anybody na pwede niyang kausapin. Kasi now, mukhang hindi eh. Mukhang hindi kakayanin. Diba? Na mapakiusapan na wag siyang ipahuli. Kasi, it would also be unfair, mga kakli. Sa akin pa na to, akin to ha. Kung ginawa na dalhin, padala si dating Pangulong Duterte sa ICC, Dapat pantay-pantay lang, di ba? Hindi pwedeng yung isa lang dinala. Tapos yung isa, kung may warrant of arrest, kung may warrant of arrest, ay special treatment. Tingin ko, para ka namang may kinikilingan nun. Kung ganun mangyayari. So ito, sa tingin ko, wala among them, no, among them doon sa Senado na magsasampa ng complaint sa Ethics Committee. Tandaan niyo before, si Senator Nancy Binay, nagparamdam siya na magpa-file siya ng complaint kay Senator Robin dahil sa ginawa ng asawa niya, yung nagpag-gluta drip. Gluta drip lang yun ah. Eh, ito hindi pumapasok. So, tingin ko, among them, wala. Kaya hinihimok ni SP Tito na sino man sa inyo, taxpayer, you file a case. Kasi tingin ko mahihiya sila. Na, sila pa yung mahihiya, di ba? Sila pa yung mahihiya kay Senator Bato, kahit na sila yung gagawa, supposed to be ng kanilang obligasyon, kung meron sila nakikitang misbehavior sa miyembro ng Senado. Ano yun? Parang di ba kakaiba na ikaw yung walang ginagawang mali, tapos ikaw pa yung mahihiya kung i-call out mo yung ginagawa niya mali. May ganun eh, sa Pilipino, di ba? Parang sila yung mahihiya kasi kakilala nila, kasamahan nila, na mahiya silang sila mag-start na gumawa ng kanilang trabaho, i-call out yung kung may mali, or i-penalize kung may mali, kasi kasama nila. Diba? So, yun yung nakikita ko. Yun yung nakikita ko. Di ba? So, yun ah. Yun ang opinion ni SP Chiz, ay, SP Tito. So, hindi natin, we cannot blame SP Tito kasi at least, nagbigay siya ng idea. Sige na, you can file. So, yan. So, well, sabi nga natin, ganyan ang Pilipino, minsan tayo pa nahihiya. Kasi kakilala, kaibigan, nakasama, ikaw ay nahihiyang parang ikaw pa yung magda-down. Parang ipipin down yung isang tao. Although, ito yung nasa batas, di ba? Kung ganito yung pinagdadaanan ni Senator Bato. Okay? So, okay na tayo dyan. Kay SP Tito, okay yan. Okay? So, at least nagbigay siya ng advice. O, sige na. Yung mga taxpayer, pwede na kayong magsampa ng reklamo. Ayan, o. Reklamo sa paid absences ni Senator idaan sa Ethics Committee. Okay?
Una na kasing lumitaw na walang no work, no pay rule para sa mga mambabatas, kahit gaano pa sila katagal absent.
Siguro kung mayroong mga kababayan tayo na gustong tanungin itong ganyan, ano, at saka let's say gustong panagutin ng isang legislator, mag-file sila ng ethics complaint. At pinakamagandang remedyo.
Oh, di ba? Yun yung maganda niyang sinabi, di ba? Mga sinabi niya. Okay?
Meron siyang at least, may way na kung gusto natin mapanagot si Senator Bato sa kanya mga absences, no? O missing in action, hindi na nagwo-work, no? You file a case. File a complaint sa Ethics Committee.
Matalakay natin yan.
O, para matalakay, di ba?
Tatlong linggo ng missing in action si Senator Bato de la Rosa sa Senado, kasunod ng report ng Ombudsman na may arrest warrant na raw ang ICC laban sa kanya, kaugnay na madugong war on drugs ng Duterte administration. Una nang kinwestiyon kung dapat na bang mag-craft ng Senate rules kaugnay ng pagpapasahod sa mga senador kahit absent sila. Pero duda si Sotto kung makakapag-amyenda ng ganitong rule. Allotted na rin daw ang budget para sa
Yan mga clear, ha? So far, please tell me, si Senator Bong Go ba, nakikita niyo pa rin? Natin ba siya? Hindi ko napapansin, ah. Ito, definitely, ito, ang naka-gray, nakita niyo si Senator, mukhang si Senator Villanueva to. Diba? Si Senator Chiz, nandiyan pa rin naman. Senator Jinggoy, okay?
sweldo nila. May hirit pa si Sotto.
Sa Congress nga, merong isang buong taon hindi mapasok eh.
Uy! Sino yun? Sa Congress? Sino yung mga clear? May pinariringgan siya dito? Hindi pumapasok? Well, alam ko. Si Alvarez, naging issue yan. Ah, si Alvarez, Pantaleon Alvarez. Tapos si Pulong. Si Pulong ba yung pinariringgan niya? Ha? Oo nga. Isang taon. Diba? Ulitin nga natin yun mga clear. Oh. Okay, di magpasa rin si Senator, ano ah.
Niya, kaugnay na madugong war on drugs ng Duterte administration. Una nang kinwestiyon kung dapat na bang mag-craft ng Senate rules kaugnay na pagpapasahod sa mga senador kahit absent sila. Pero duda si Sotto kung makakapag-amyenda ng ganitong rule. Allotted na rin daw ang budget para sa sweldo nila. May hirit pa si Sotto.
Sa
Eh, pero kung allotted, di ba yung mga empleyado, allotted din naman. Pero pag absent ka, absent. No pay, di ba?
Congress nga, merong isang buong taon hindi mapasok eh.
Opo.
Wala naman silang ginagawa, wala rin umaawal eh. Diba? O ito, 2 to 3 weeks pa lang. Napakaraming congressman na ginagawa yan dati, ba't di nyo kini-question?
Sir, wala pong
Bakit
Oo nga. Di ba, yung house, madami talagang nag-a-absent. Alam ko kasi, mga Chris, si Pantaleon Alvarez, sumalang din siya sa ethics committee. Pero parang ano eh, parang na-justify eh. Work from home.
ngayon eh, ang Senate na napapag-initan sa 2-3 linggo di pumasok?
Functioning pa rin naman daw ang opisina ni De La Rosa dahil may mga staff pa rin siya roon.
Wala nga, hindi siyempre pag wala siya staff, di ba? Di wala na sweldo yun. Oh, sila din naman magsasuffer kung di sila papasok, sasabayan nila yung boss nila.
Pinaalala naman ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano
Oh, ito, pakinggan mo to mga ka-clear. Pakinggan nyo to. Ha? Kakaiba payo nito mga ka-clear.
na option ito ni De La Rosa, lalo na't kailangan niya raw ng assurance
Option? Option not to work, mga ka-clear?
Alam mo, minsan naninibago na ako dito kay Senator Alan Cayetano, ah. Ah, okay. Oh.
Dahil may mga staff pa rin siya roon. Pinaalala naman ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano na option ito ni De La Rosa, lalo na't kailangan niya raw ng assurance na mapoprotektahan ng gobyerno ang karapatan niya sakaling totoo ang ICC warrant.
Mga ka-clear, eh, yun yung hindi ko makita. Actually, dapat siya lang yung tinake up ko dito. Kaya lang, marami namang ang senador na nagbigay ng opinion eh. Ay, ng payo eh. Option? Option ni Senator Bato not to report for work because of fear? Kung may warrant of arrest o wala. So it means, kung may warrant of arrest man siya na inisyu ng ICC, ang basa ko kay Senator Alan, huwag niyong isuko. Huwag niyong isurrender. Dapat may assurance dito. Diba dapat proteksyonan niyo. So lumabas dito, huwag niyong isuko. Kasi kung isusuko niyo, magtatago talaga yan. And for him, it's okay. Option ni Senator Bato na sumweldo habang nagtatago. Option ni Senator Bato na huwag sumuko. Huwag sumuko, magtago, huwag magtrabaho, pero sumusweldo. Yun lang mga kriya, yun yung nakikita ko, ah, tingnan nyo. At kailangan pang proteksyonan.
Senator Bato sa merong proseso.
Ulit, ulit.
No, na option ito ni De La Rosa, lalo na't kailangan niya raw ng assurance na mapoprotektahan ng gobyerno ang karapatan niya sakaling totoo ang ICC warrant.
Anong proteksyon? Anong proteksyon? It's so broad. Anong klaseng protection? Protection na, oh sige, kapag hinuli ka, you will have your doctor with you, you will have your lawyer with you, you will have your own nurse, you will have your own security, you will have your lawyer. Kung dadalhin ka sa ICC. Ganun bang protection? Katulad ng ginawa kay dating Pangulong Duterte. Anong klaseng protection ang gusto ni Senator Alan? Di ba? Oh, may option pala na huwag pumasok sa Senado. Yun nga, makes sense eh. Basta may takot ka sa pwede mangyari, pwedeng iboto ka ng tao at huwag na magtrabaho. Bakit? Eh, option na hindi magtrabaho kasi natatakot ako eh. May gano'n, di ba? Option. So, hindi ba lugi yung taong bayan dito? Basta may takot, sige, huwag ka nang pumasok. Option mo yan. Di ba? Ang gandang payo, di ba? Maganda ba yung payo? Anyway, minsan kasi makikita mo kung kaalyado ba yung magpapayo o hindi eh.
You are lying! Come again, sir? You are lying!